Silipin na natin ang sitwasyon ng trapiko sa bahagi ng Kamuning Flyover sa Quezon City na kasalukuyang sumasailalim sa retrofitting. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, muling ang humingi ng pangunawa ang M M D A sa mga motorista sa abala at usad pagong na daloy ng trapiko dito sa bahaging ito ng EDSA dahil sa isinasagawang retrofitting o pagsasaayos ng Kamuning Flyover. Mahigit dalawampung araw nang nakasara ang Kamuning Flyover sa mga motorista para sa pagsasaayos. Pero hanggang ngayon, tila nalilito pa rin ang ilang motorista. Inirereklamo ng mga dumadaan dito ang tila kakulangan ng M M D A personnel na nagbabantay sa lugar. Napansin kasi ng mga motorista na tuwing sumasapit ang peak hours, flashing lights lang ang ginagamit ng M M D A para i-guide ang usad pagong na trapiko.
Napapadaan po pag talagang ano po, ito naman ng routine eh. Pag may pasahero talaga na papunta ng Ortigas, dito po talaga ang ikot five to ten minutes eh.
five to ten minutes.
Oh, pag yung ano talaga, bottleneck na rito.
Pero depensa ng M M D A, sadya ito tuwing peak hours dahil tinatansya nila kung saan ang mahaba ang pila ng mga sasakyan.
Rest assured na minomonitor po yan ng command center natin at ganoon din po ng ating mga tauhan sa ground. Siguro magdadagdag na lang po kami ng more personnel para po mag-coordinate, para makita po kung saan talaga yung kailangan na mas patakbuhin na lane.
Tuwing peak hours, usad pagong ang traffic mula sa bahagi pa lang ng South Borromeo sa Quezon City. Dito kasi nagsisimula ang isa't kalahating lane na isinara ng M M D A hanggang sa mismong Kamuning Flyover. Naiipon din ang sasakyan dahil sa traffic light sa bahagi ng Timog Avenue.
So bear with us, tinitingnan po na kasi natin kung magiging effective po yung ganitong mano-mano during peak hours para po uh, mas mapabilis yung flow ng traffic dyan sa EDSA Kamuning habang ginagawa po yung tulay.
Aabutin ng halos anim na buwan o hanggang buwan ng Oktubre ang gagawing pagsasaayos sa tatlumpu't dalawang taong gulang na tulay. Sa datos ng M M D A Traffic Engineering Center, umaabot sa dalawampu't apat na libong four-wheeled vehicles at dalawampu't tatlong libong motorsiklo ang gumagamit sa southbound lane ng Kamuning Flyover araw-araw. Audrey, ang payo ng M M D A sa mga motorista, gumamit ng alternatibong ruta tulad ng Panay Avenue, West Avenue, Scout, Borromeo at maging yung Mother Ignacia para hindi na mantala yung biyahe sa tuwing, uh, partikular na sa tuwing rush hour. Habang, habang sa mga oras na to, Audrey, sitwasyon dito sa aking likuran, makikita mo naman, uh, come and go yung mga sasakyan ngayon, naembudo na naman yung mga sasakyan na dumadaan dito sa Kamuning Flyover. At yung isang dahilan nga dyan, dahil sakop na yung ilang lanes dito at yung stoplight dyan sa may bahagi ng Timog Avenue. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.